Yan yung mga nagagrasa. Kawawa naman sila, mga mate. Pero ganyan ang buhay dito sa barko. Kita nyo, magagrasa kayo ng mga kable na napakataas. Nahuli na kasi ako eh. Hindi ko na naabutan yung umpisa nila kanina. Ayan na naman si Tersero, mag-inspeksyon na naman ng kanyang bote. Ewan ko kung anong ini-inspeksyon yan. Baka namamasyal lang yan. Tingnan natin. Kaso hindi na ako pupunta doon dahil duty man ako ngayon. Papasensya na lang tayo. Hindi ko alam kung ano inspeksyon ni Third. Oh, pogi-pogi pa. Mga mate, dito pa ako ngayon sa Takuma, Japan. Nakaangkorahe kami. Ayan, yung dalawa doon sa ibabaw ng kable. I-close up natin para makita ninyo. Yun silang dalawa nagagrasa. Kita nyo? Ganyan kahirap kumita ng pera dito sa barko. O, sige na. Sa susunod na naman uli nating pagkikita. Lilipat lang ako doon sa kabila. Ayan na, ito na. Nakalipat na ako. Yan pa rin ang dalawa sa itaas ng kable. Kaso kaninang umaga pa yan sila naggrasa daw. Ang naabutan ko ay uno na lang. Pasensya na lang kayo. Ako ay si Second Mate Bolivar. Yan ang kuha ko sa Takuma, Japan na nakaangkorahe kami. Ganyan ang buhay seaman. Mahirap, pero sabi nila daw masarap. O, di sige na, bye-bye na.